Good day mga idol! In this video, meron tayong product na re-reviewin na talaga namang once in a lifetime na sa tingin ko mga idol. Kasi isa itong disruptor. Na-testing ko na siya actually para eight months o almost one year ko na siyang tinetesting, and meron siyang bagong version na tinetesting ko rin and it's as good as dun sa may previous version niya. Dahil din sa product na to mga idol, tingin ko ay nag-improve yung performance ko sa cycling. Alam niyo naman na medyo busy tayo sa trabaho ngayon kasi talagang uh, full time na tayo sa work. Tapos ay uh, busy rin tayo sa baby kasi meron akong anak na two years old. Kaya talagang uh, masasabi ko ay limited yung time ko para makapag-ensayo sa labas. Tapos dagdagan mo pa ng amihan. So daming ulan, 'di ba? Lately, puro ulan ang nangyayari dito sa atin. Lalabas ka na lang, nakagaya ka na. Paglabas mo, umuulan pala. So ito yung isa rin na naging game changer para sa akin para tumaas ulit yung ensayo natin kahit papano. So ang nangyari, sumali tayo sa may Shimano. Maganda sana yung pwesto natin. Unfortunately, ay nasiraan tayo doon or nagkaroon tayo ng mechanical. And then sumali tayo doon sa may Overland. Maganda rin yung naging pwesto natin doon mga idol. And ilalabas ko yung vlog na yon uh, soon. Uh, gusto kong i-share sa inyo to kasi talaga naman na uh, tingin ko makakatulong sa inyo to. So ito siya mga idol, in-order ko siya sa Shopee and ito dumating na dito sa may bahay namin. May butas siya kasi ako <laughs> nagbutas niyan. Sobrang excited ko, tinanggal ko na kagad yung balot mga idol kasi gusto ko na kagad siyang uh, makita kung ano itsura ng bago na to. Tapos in-unbox ko rin kagad siya pero binidyo ko mga idol kasi pagka may problema kailangan naka-video, no? Kapag ka binuksan mo, ganyan yung rule nila sa Shopee. So after na buksan, syempre chinek natin kung kumpleto ba yung mga accessories niya, kung wala bang damage yung item, and mukhang okay naman mga idol, mukhang kumpleto naman. Eto mga idol, yung Thinkrider X two. Gamit ko na to for eight months kaya tried and tested ko na siya, hindi siya nagdi-disconnect. Okay naman itsura niya and modern din. Kaya lang baka nagtataka kayo bakit ako bumili ng pangalawang trainer. Mamaya sasabihin ko sa inyo. Ito naman mga idol, yung bagong version, yung Thinkrider X two Max. Mas modern yung itsura niya eh nakatago na yung mga drive belts at saka yung mga rollers and flywheels. Pero para mas makita niyo yung difference, tara ikumpara natin. So ito yung X two Max, ito yung X two. Ito bagong labas lang. Ito naman medyo matagal nang nakalabas sa market. Bago ang lahat, gusto kong sabihin na yung internals nito, yung electronics niya at yung electronics nito magkamukha lang. So walang upgrade pagdating sa electronics. Yun lang pinaka ergonomics niya ang nagbago. So ano yung pagbabago? Tingnan muna natin tong luma. Yung luma, titingnan nyo, yung kanyang drive belt nakalabas. Tapos yung kanyang flywheel nakalabas din. Ayan. Pag umikot ito ng konti, ito yung mabilis umikot. Ito yung pinaka flywheel niya. No? So yan yung, uh, yung luma, yung X two. Yung X two Max, ay hindi na nakalabas, nakatago na yung pinaka, tawag dito, drive belt, saka yung flywheel niya nakatago na. So ano ang implications niyan? So kung ikaw ay nagte-trainer tapos meron kang bata sa paligid na naglalaro, mga batang naglalaro, naglilikot, pwede silang maipit dito. Yan, no? Yan, pwede silang maipit dyan, lalo na dito kasi pag ganyan ang ikot niyan. Tapos okay, dito sa may flywheel. Dito sa isa, wala na, hindi na sila maiipit. Unless talagang pasukin nila yan, di ba? O kaya yung bike mismo ang sundutin nila. So maiipit sila doon. Pero at least, lesser na yung chance na maiipit sila. So yun yung isa sa maganda dyan. Ang pangalawa naman ay yung handle. Ito, gusto ko yung feature na to. Kasi dito sa isa, uh, maliit lang kasi yung pinag-trainingan ko. Uh, kailangan kong iligpit every time na matatapos ako na mag-trainer. Tapos kailangan ko ulit i-set up. Hindi ko alam kung saan ko to hahawakan. No? Uh, dito ba? Dito. Minsan dito ko binubuhat sa may pinaka Uh, fly ano niya, basta dito, hindi ako binubuhat, ewan ko kung masisira yan o hindi, basta no, ginagawa ko na lang ang paraan. Itong X two Max, dito ko lang hawakan, di ba? Napakasimple lang. So wala nang isip-isip kung saan mo bubuhatin, dito lang, and then maililigpit mo na siya. So yun yung isa sa gusto ko dito, yung kanyang handle. Pangatlo na gusto ko dito ay itong placement nitong cable. Tingnan nyo kasi yung isa, dito nakalagay yung cable niya, yung isa naman ay doon sa may likuran. So ano ang implications niyan? Kasi ako pagka nag-e-ensayo, yung pawis ko umaabot sa sapatos. Tapos yung sapatos, kapag ka na-saturate na siya ng pawis, tumutulo na dito yung pinakapawis. Lalo na kung nakikipagkarera ka sa Zwift o kaya naman uh, matindi yung interval mo, pinapawisan yan, hindi maiiwasan. Ang problema doon, ito, nandito yung kable. So kung mali yung pwesto mo doon sa kable, pwedeng malagyan ng pawis ito. Although meron siyang weather sealing, pero kahit na, di ba, parang hindi maganda na nalalagyan to ng pawis. Ang ginagawa ko na lang para maiwasan yon, nilalagay ko siya dito sa ilalim. Tapos yung, yung pinaka-adapter niya, nandito, nakaganon. Dito sa isa na to, sa may bago, andito na yung kanyang pinaka-power cable. Malagyan man ng pawis yung paa niya, hindi na to malalagyan ng pawis. Diba? Kasi asa likod na siya. Tingnan natin yung kabilang side. Ayan. Ayan, sa ibabaw, ganito yung itsura niya, no? Naka-open siya na ganyan, parang uh, very bare. Ito naman, nakatago na. Ito na lang makikita. Ito yung adapter. Pagdating sa paa, pareho lang eh. So, yun lang talaga. Yung housing, tapos nakatago na, yung uh, cable, tapos madaling buhatin. Gamit ko to mga one year na. One year ko na itong gamit. Tapos ito naman ay mga three weeks ko pa lang nagamit. So, three weeks na yon, nakita ko na yung difference nila, kung ano yung maganda, ano yung pangit. So ito nga pala yung mga kasama niya sa package. Ano? Ito yung pinaka uh, power adapter. Tapos ito ay adapter para sa rim brake na bikes. So kung ikaw ay naka rim brake, pwede mo gamitin yung trainer. Ito naman ay kung disc brake ka, ito yung gagamitin mo na ilalagay mo sa trainer para uh, umubra yung, yung disc brake na bike. Tapos pag nalagay mo yung disc brake na bike mo, huwag mo kalimutan ito, no? Isaksak mo ito doon sa may preno para pag accidentally mo na napindot yung preno, uh, hindi sasara yung ano mo, disc brake, no? Para hindi tumikom. Tapos sa mga gumagamit ng eleven speed na sprocket, kailangan nyo to spacer para dun sa may uh, free wheel hub. Kung kayo naman ay twelve speed, hindi nyo na kailangan to, no? Tapos may extra nga rin palang tornilyo. Nung inassemble ko, may extra isa. Tapos ito na yung pamihit and then yung manual.
So guys, ito yung setup ko ng trainer dito sa Nueva Ecija. And iba rin yung setup ko pagdating sa Manila. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan ko ng dalawang trainer. Ito, pakita ko sa inyo.
So guys, ito yung training setup ko dito. <laughs> Andito tayo sa terrace. Uh, kasi sa loob, uh, may ingayan, may bata. Tapos papawisan ako ng todo. Kaya dito ko na lang sineset up yung trainer sa labas. No, tsaka bawas aircon. <laughs> So ito mga idol, ipaparinig ko sa inyo or papakita ko sa inyo kung gaano katahimik yung trainer na to. Actually, yung maririnig mo lang halos dito ay yung drivetrain noise. Halos walang tunog yung trainer and actually mas maingay pa yung electric fan. So ito mga idol, tatahimik muna ako and ipaparinig ko sa inyo yung ingay niya. O di ba mga idol, napakatahimik lang. Actually, maingay pa yung drivetrain ko niyan eh. Kung meron niya na lubrication, mas tahimik pa. Pagdating naman sa trainer app, ang gamit ko lang ay yung libre mga idol, yung MyWhoosh. Ito rin yung training app na gamit nila Jermaine. Similar lang siya actually doon sa may Zwift na mas sikat na ginagamit na indoor trainer. Kaso may bayad si Zwift, eh tipid mode lang ako ngayon mga idol. Kaya eto na lang, MyWhoosh na lang mga idol. May karera din dito kung gusto nyong sumali sa mga karera. Pero ako kasi hindi ako sumasali sa mga karera masyado. Paminsan-minsan lang kapag ka meron tayong sasalihan na totoong karera, yon, pampakondisyon, kaya ako sumasali sa mga karera dito. Ang kagandahan dito mga idol, kapag gamit mo ay yung trainer na to, kapag ka ahon dito sa may virtual world, ahon din yung mararamdaman mo sa hita mo. Kapag lusong, nakakapag-recover ka din mga idol. Tapos kapag ka drafting, nakakapag-draft ka, and then kapag ikaw ang trangko, nararamdaman mo rin. Parang real world talaga, kaya nga naengganyo akong gamitin siya. So nakita nyo na yung setup sa Cabanatuan. So ganito naman pagka sa Manila. Dito may nakatutok sa aking aircon para hindi ako masyadong mainitan. Pero ganun pa man, bumabaha pa rin ang pawis. Grabe. Sulit na sulit ito, kailan lang. Kasi talaga naman parang dalawang linggong umuulan. Kaya sa gustuhin ko man o hindi, eh talagang mag-i-indoor trainer ako. Mga idol, sa part ng video na to, meron ba kayong napansin? Yung mga matatalas ang mata, siguro nakita to mga idol. Ayun, meron pa akong isang trainer na nando sa may gilid, ano, na hindi ko ginagamit. Bakit? Kasi medyo luma na siya mga idol, almost four years na siya.
Siya yung Elite Suito. Ang tanda ko, ang uh, bili ko dito noon ay nasa almost forty thousand. Pero alam nyo ba kung magkano yung trainer na gamit ko ngayon? Wala pang kalahati dun sa may pagkakabili ko dun sa isang trainer ko. Pero yung tingin ko, yung features niya ay napakasulit talaga. Napabili tuloy talaga ako ng dalawa. Ito nga pala yung pinaka-features niya mga idol. And kanina, nung nag-indoor trainer ako na pinakita ko sa inyo, alam nyo ba na ang gamit ko lang ay cellphone. So hindi na talaga kailangan ng expensive equipment para makapag-indoor trainer ka. Isang trainer na katulad nito plus cellphone, okay na. Pero syempre kailangan mo rin ng bisikleta. Tapos ngayon meron pang free app tulad ng MyWhoosh. Ayos, di ba? Dahil sa indoor training mga idol ay consistent ako nakakapag-ride. Kahit umuulan, kahit bumabagyo pa yan, kahit may event sa M O A or kahit minsan tanghaliin ako, okay lang kasi nakakapag-ride pa din. Mas time efficient din para sa akin ang pagra-ride indoors. Kasi pagka sa M O A, kapag nagra-ride ako doon, nakikita ko yung statistics ko. Almost thirty minutes na nagko-coast, tapos almost one hour na zone one. So sayang na yung oras na yun, di ba mga idol? Kung kasi indoor trainer, kung zone two yung ride, talagang zone two. Kung V O two max intervals naman, ay okay na okay din. Lalo na pagka threshold intervals kasi walang sagabal na traffic kasi nga indoor. So ang masasabi ko lang mga idol, kung gusto nyong mag-level up at mag-improve ang inyong cycling power, endurance, et cetera, try nyo mag-indoor trainer mga idol. Iba sinasabi nakakainip, pero kung meron nga kayong training app na naka-install, hindi na rin nakakainip mga idol at nandun na rin yung social aspect niya.
So in summary mga idol, kung tatanungin nyo kung ay maire-recommend ako tong, uh, Thinkrider X two Max, it's definitely a yes. Dahil, uh, meron na nga ako nung unang version, tapos bumili pa ako nitong pangalawang version dahil gusto ko yung kanyang performance. Ang importante lang naman sa akin ay yung consistency ng kanyang power reading. No, kung sakasakali man na uh, off yung kanyang power reading, pwede nyo namang i-calibrate. Meron niyang tool para i-calibrate yung, uh, yung power reading niya. Tapos mataas yung, uh, gradient limit niya hanggang, uh, uh, eighteen percent or sixteen percent kaya. Hindi naman ako umaahon ng mga talagang sagad-sagad. So sakto na sa akin yon. And then yung kanyang, uh, maximum power reading is two thousand watts. Tingin ko hindi ko siya marireach hanggang ano lang siguro ko, one thousand <laughs> watts lang yata ako pag, uh, rumirimate, di ba? So yun lang, yung mga basic features niya na talagang, uh, uh, essential para sa isang, uh, smart trainer. So kung gusto natin ng entry level na smart trainer, kung gusto nyong mag-umpisa na mag, uh, indoor trainer, ito yung isa sa mga trainer na may recommend ako talaga. Nga pala mga idol, kung nag-decide kayo na gusto nyo yung ganitong, uh, indoor trainer, meron akong kaibigan, si Nikki the Zwifter. Malapit lang yung bahay niya dito. Nagbebenta siya ng ganito, and yung unang binebenta niya, X two Max, ay X two, tapos nagbebenta na rin siya ng X two Max. Meron din akong ilalagay sa description na link sa Shopee. Pero kung ako kasi, kung bibili ako ng medyo malaking item, gusto ko yung kilala ko yung tao. And at least, 'di ba, kung nagkaroon ng diferensya, meron kang pupuntahan. So si Nikki, matagal na siya nagbebenta nito and syempre hindi naman niya sisirain yung kanyang reputation pagka kunyari nasiraan ito. Syempre i- i-honor niya yung warranty ng ng products. Actually, marami siyang products na binebenta. Isa lang tong X two Max tsaka yung X two, pero meron din siyang yung iba pang, ah, model ng Thinkrider and ibang brands din meron siya. So, punta kayo sa description, nandun yung link ng page niya. I-mention nyo lang sa kanya na in-refer ko kayo, baka sakali ah, baka sakali na bigyan kayo ng discount ni Nikki. Kung ayaw nyo naman na sa kanya bumili, maglalagay din ako ng link sa description ng Shopee link. Ah, pag bumili kayo doon, ah, meron akong matatanggap na konti. Ah, alam nyo naman yan, yung mga affiliate link, diba? Pero walang additional cost sa inyo. So, yun lang mga idol. Ah, Thinkrider X two Max, very good para sa akin and malaki rin yung naitulong sa akin sa ensayo ko nitong, ah, trainer na to, pati yung older version niya. So, hanggang sa muli. Peace!